Nasa lungsod po ng Tacloban ngayon ang kasama nating kapuso nating si Mel Tiangco, ang Executive Vice President ng G M A Kapuso Foundation. At siya po ay personal na pinangangasiwaan ang relief operations doon. Kamustahin po natin ang operasyon doon ng G M A Kapuso Foundation. Kakausapin ko po si Mel sa pamagitan ng telepono. Mel, kamusta kayo dyan?
Mike, magandang hapon sa iyo. Maraming salamat. Kami ay nasa mabuting mabuting kalagayan sapagkat maayos na, na, na isasakatuparan natin ang ating unang malawakang uh, pamamahagi ng mga relief goods. No? Ngayon, ako ay nasa barangay uh, one oh nine A V N G Subdivision. Siguro ito ay mga thirty to forty minutes, no, na mala, uh, uh, away from the airport. At tayo namimigay dito sa mga humigit kumulang dalawang libo na mga residente. Kanina pa tayo nag-umpisa dito at uh, nakakatuwa naman ang mga ang response ng ating mga kababayan dito na parang uh, uh, parang <laughs> nakakita sila ng ng anghel na dumapo dito dito Mike, no? Sapagkat uh, hindi naman natin sila masisi sapagkat sa totoo lang, sa dinami-dami nga naman ng mga relief goods na nakikita ng publiko diyan sa airport, no? Kung saan eh araw-araw ang daming uh, ibinababang mga ano doon, kung ano-ano sari-sari, pagkain, kagamitan, no? Pero ang mga kababayan natin, eh, ang reklamo nilang lahat, eh, ba't daw hindi pa ipamigay sa kanila na sila ay hirap na hirap na? Kaya pagdating natin dito, doon naman sa konting tulong lang na ating ibinibigay, napahandog din naman at pahatid din ng ating mga televiewers at ng mga donors, ang ating mga supporters. Tuwang-tuwa ang mga tao, talagang mga nakangiti, ang kanilang palakpakan ay, naku, napakasarap pa mapakinggan, Mike.
Mel?
Kaya, yes, Mike?
Malamang dinumog kayo dyan nung dumating kayo.
Ah, hindi, hindi kami dinumog, Mike. Alam mo, inayos lang namin. Kinausap namin yung mga barangay captain, ah, at sinabi namin na gano'n ang gusto namin gawin. Kung pe pwede, no, kami, ako, mi personal, ako nakiusap sa barangay captain, kung pwedeng mahiling namin ang tulong niya para matiyak, no, na uh, ito'y maisakatuparan nga ng maayos. Eh, awa ng Diyos, aba, eh, napakaganda naman. Talagang nakapila ang mga tao, kanina pa nag-iintay. Dahil ako naman eh, kani, kaninang hapon, bago kami nagsimula dito, kinausap ko naman ang ilang mga doktor, no, ang, uh, ang ng Tacloban Medical City Hospital, na baka naman sakaling pe, pwede tayong makapag-medical mission. Bago ako nagparito dito, aba, eh, nakapila na sila. Maayos, Mike, maayos.
Mel, kahapon, nung, oh, okay, kahapon nung, nung nandyan ako, Mel, biglang bumuhos ang malakas na ulan.
Kaya ang plano, oo, sige. Go ahead, Mike.
Eh, yung mga taong nakapila tulad niyang napapanood ngayon, na mga tagapanood natin, hindi gumagalaw kahit na basang-basa sila sa malakas na ulan, Mel.
Oh.
Kasi nga, pag sila'y umalis sa pila, abay mapipilitan silang pumila doon sa huli at baka Abutin sila ng...
Oo.
Kamusta ang panahon dyan sa Tacloban ngayong hapon na ito, Mel? Kaninang umaga maganda eh.
Eh, hanggang, hanggang sa mga oras na ito, eh, talaga naman tirik na tirik ang araw.
Ay, mabuti naman.
Napakainit. Talagang tagaktak ang pawis, ang pawis ko, <laughs> tagaktak dito.
Mabuti na... Ma, sorry sa'yo, Mel, pero mabuti.
Sobrang init.
Mabuti na lang at hindi na hindi umulan katulad kahapon. Binaha pa nga ilang kalye dyan eh.
Ah, ganun ba?
Oh, yeah, kasi, kasi,
Ay, ngayon wala, wala. Pero ay medyo dumidilim-dilim na.
kasi
Pero kanina buong araw.
tulad ng nakita, tulad ng nakita mo, Mel, halos lahat yata ng kalye dyan, barado na yung mga drainage at mga kanal nung mga guho, di ba?
Mainit, maalinsangan.
Wala, wala kaya yatang kalyeng dadaanan dyan na walang mga bahagi ng mga nasirang mga bahay at mga gusali.
Oo. Oo, oo, tama, tama. At uh, talagang iba nga, katulad ng sinabi mo no isang gabi, no? Iba yung napapanood mo lang, iba yung naririto ka talaga, katulad ng, uh, ng kalagayan ko ngayon, na narito talaga, at yung mga ibinabalita ng mga kapuso nating reporter nitong mga nakalipas na, na araw, at maging ikaw nitong mga nakalipas na dalawang araw din, ano?
Ay, nako.
Eh ngayon, ako na mismo, ah, nakikita ko, nararamdaman ko, nadadama ko, naaamoy ko yung mga inireport ninyo nitong mga nakaraang araw. Ibang-iba talaga ang impact, ika nga, ano? Nakakalungkot, nakakalungkot, pero Mike, magsabi lang ako sa'yo ng totoo, lalo akong nalungkot nung nakita ko yung mga donations diyan sa airport na hindi binibigay sa mga nagugutom, hindi pa binibigay sa mga nangangailangan.
Mel, Mel, hindi lang dyan sa airport na, na nakita ba?
Ano nga kaya ang dahilan? Bakit ba? Alam mo, lalong-lalo na, Mike, nakita mo yun sa airport, ang dami-dami nag-iintay na sumakay sa libreng C one thirty, di ba?
Nakita mo rin yung nakita ko. Mhm. Mhm, mhm.
Nakita mo yun, nakahilera doon. Talaga namang, talaga namang sa tirik na araw, talagang nagtsatsaga sila.
Mhm, mhm.
Biro mo naman, marami sa mga yon.
Okay.
Marami ako nakausap din sa kanila eh. Gutom na gutom, may dalawang araw na hindi kumakain. May isa naman yung tubig pa lang, tatlong araw na puro tubig ang kanyang iniinom.
Alam mo, Mel, hindi, hindi lang dyan sa airport ng Tak...
Pagkatapos, Mike, isipin mo ha, kitang-kita nila sa paligid nila. Ang daming mga relief goods na hindi man lang nila ma mapang, mahawakan.
Doon sa airport. Oo.
Doon ako talagang so, sobra ang aking kalungkutan doon, Mike.
Alam mo, Mel, uh, hindi lang hindi lang dyan sa Tacloban Airport ka makikitang maraming nakatambak na mga relief goods na hindi gumagalaw. Pati sa airport sa Mactan, meron din ako nakita ron na mga relief goods. Katabi ng mga naglalak, eh kung dyan C one thirty, sa Mactan, kalahating dosena mahigit na mga jumbo jet na cargo ng iba't ibang airline ng iba't ibang bansa nandun.
Oo.
At katabi nila ay nandun yung patong-patong na mga kargamento ng mga relief goods na hanggang ngayon, habang nag-uusap tayo, ay nandun pa rin.
Oo.
Pero Mel, babalikan ka namin mamaya para sa twenty-four oras at uh, ingat lang kayo dyan sa panahon at uh, sa ginagawa ninyong yung operation ng G M A Kapuso Foundation.
Oo. Maraming salamat, Mike. Maraming salamat.
Mga kapuso, ang kapuso natin si Mel Tiangco na nasa Tacloban.